Thank you. Uuwi na ang baby.
Hi, ako si Daddy John Ray.
Opo. Thank you, thank you. Pauwi na kami. Nabusog ikaw, baby?
Ha?
Nabusog ikaw?
Opo. Sarap.
Masarap.
Ay, no.
Ay, opo. Happy ikaw? Happy?
Gusto ko kumain nun eh.
Ay, gusto mo kumain nun? Ano ba yun?
Spaghetti.
Ay, spaghetti.
Ay, hindi, no?
Ay, opo. Ah, sa McDo. Kakain daw siya ng spaghetti sa McDo.
Ano pa?
Ano pa?
Basurahan yan eh.
Ha?
Basurahan.
Hindi, kalakal.
Ang kalakal.
Yung ano, yung mga nakukuha nila sa mga tinatapon na ng iba, kinukuha nila, tapos iniipon nila. Pagkatapos, binibenta nila.
Ano?
Kalakal ang tawag doon.
Anong benta?
Binibenta para maging pera.
Bibili, ano?
Tapos, iano naman yun ang nakabili, i-recycle. Ibibenta naman nila. Tapos, ibibenta nila sa mga paggawaan ng mga ano, ng mga bote.
Tao? Bote?
Opo, tapos i-recycle naman nung nagagawa.
Hindi ko ito buksan.
Hindi po.
Bakit?
Kasi magagalit si kuya. Pauwi na kami.
Hindi ba?
Hindi, yung may-ari ng sasakyan.
Bakit bawal ito buksan?
Kasi po wala namang daanan dyan eh.
Mama, may nakita akong lion.
Saan po?
Dito.
Ay, ganun. May lion dito.
Nakadito.
Opo. Bag lang yun. Sinabit lang nila. Uwi na tayo, ha?
Opo.
Yan, uwi na tayo.
Kumain kami.
Opo. Thank you kay Daddy John Ray. Guys. Good afternoon, everyone. Thank you for watching.